Patay ang isang trans woman matapos saksakin ng delivery rider sa Caloocan City. Ang mitya ng krimen, nag-cancel daw ang biktima ng kanyang order. Si Bel Custodio sa detalye.
Duguan na nang matagpuan ang transgender woman sa loob ng tinitirahan niyang apartment sa Barangay 176, Caloocan City. Mag-isa lang sa apartment ang biktimang si alias Rain nang pasukin ng isang hinihinalang delivery rider. Ayon sa mga kakilala ng biktima, dati na umanong nakaalitan ni alias Rain ang suspect. Ang ugat niyan, nag-cancel ng order ang biktima.
Natutulog po ako noon, tapos nalimpungatan na lang po ako, bigla pong humingi na lang po yun ng tulong yung biktima. Tapos yung trabahador po yung umakyat sa taas, nakita na lang po doon na duguan na lang po yung biktima. Tapos binabanggit lang po sa trabahador namin na hinold up daw po siya ng rider.
Tinali siya ng packing tape na gano'n. Parang feel ko po nakawala siya. Tapos kinaya niya pang gumapang hanggang pintuan.
Pero posible rin na pagnanakaw ang motibo ng salarin sa biktimang salon owner. Nawala kasi ang ilang gamit ng biktima.
Ano po, isang kwintas, tatlong singseng, tapos yung isang wallet po niya. Tapos yung cellphone po.
Pero isang cellphone na natagpuan sa apartment ng biktima na hinihinalang pagmamay-ari ng kawatan. Hindi na raw nila namukaan ang tumakas na suspect dahil nakasuot na ito ng face mask, sombrero at jacket. Sa banyo na ito, hinihinalang nagsimula ang insidente. Nang makatakas na ang biktima mula sa banyo, nagpambuno pa raw sila ng suspect hanggang sa bahagi na ito ng sala. Kalat-kalat ang mga dugo at gamit ng biktima. Kita pa dito ang mga bubog na ginamit sa flower vase sa pinamukpok sa kanya. Posibleng isinara ng suspect ang pinto at bintana ng banyo habang ginugulpi ang biktima. Kaya nahirapan manghingi ng tulong ang salon owner.
Tinanong ko po siya, "Maano pong nangyari sa inyo?" Sabi niya, yung rider. Kaya ginawa ko po noon, bumaba na po ako ng hagdan, pinuntahan ko po yung purok para tumawag ng ambulansya.
Naisugod pa nila sa ospital ang trans woman pero binawian din ng buhay.
Kinakausap ko pa rin po siya, kinakausap, "Ma, lumaban ka, lumaban ka." Mabait po siya, masiyahin.
Patuloy pang tinutugis ng mga pulis ang tumakas na salarin. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.